Aries, ang pahiwatig ngayong araw ay isang magandang pagkakataon upang gamitin ang iyong talino at kakayahan sa paggawa ng plano. Huwag mong ipagpaliban ang nais mong gawin, simulan mo na upang makita mo kung paano mo ito maisa sa katuparan ng maayos. At ito rin ang tamang oras upang makahanap ng bagong paraan ng pagkakakitaan. Kung may mga lugar kang kailangang puntahan, mas mainam na gawin ito ngayon, lalo na kung kasama ang iyong mga mahal sa buhay. Ang pagbibigay ng oras sa pamilya ay magdudulot ng positibong epekto sa inyong samahan. Ang pahiwatig. Sa trabaho, maging mapanuri at pag-aralan ng mabuti ang sitwasyon bago ka magdesisyon o magsalita. Iwasan ang padalos-dalos na kilos upang hindi ka makagawa ng pagkakamali. Sa ganitong paraan, mas mapapadali ang iyong pag-unlad sa iyong hanap buhay. Pagdating sa pera o pananalapi, unahin mong alalayan ang iyong pamilya kung may pagkakataon kang tumulong. Samantala, sa larangan ng pag-ibig, kinakailangan ng mas malawak na pangunawa upang mapanatili ang sigla at saya ng inyong relasyon. Kung pakiramdam mo ay hindi ka napapansin ng iyong mahal, habaan mo ang iyong pasensya at ipakita ang iyong pagmamahal sa mas mahinahong paraan. Aries, Capricorn ng kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color red at color white. Masuswerteng numero, number three, number fifteen, number twenty-seven. Pahiwatig ng mga kulay. Color red, magbibigay ito ng enerhiya at tapang upang harapin ang anumang hamon sa trabaho o negosyo. Mainam itong isuot kung may mahalagang pulong o desisyon na dapat gawin. Color white, magdadala ito ng kapayapaan sa isipan at emosyon. Magandang gamitin ito kung nais mong magkaroon ng maayos at malinaw na komunikasyon sa iba. Taurus. Ayon sa iyong gabay, kung may inaasahan kang pakikipag-usap sa malalayong lugar, siguraduhin mong makarating ng mas maaga upang maiwasan ang anumang hindi kanais-nais na sitwasyon. Ang pagiging maagap ay magbibigay sa iyo ng kalamangan at mas mapapadali ang pag-uusap. May pahiwatig na magiging maayos ang inyong kasunduan, kaya tiyakin mong handa ka sa anumang maaaring pag-usapan.
Ngayong araw, mag-ingat sa pagsang-ayon sa mga hinihiling ng iba, lalo na kung may kaugnayan sa pagpirma ng dokumento. Maging mapanuri bago magdesisyon upang hindi ka mahadlangan sa iyong pag-unlad. Kung may kailangang baguhin sa isang kasunduan, pag-isipan itong mabuti upang mas maging kapaki-pakinabang sa iyo. Sa iyong pamilya, ipaalala sa mga kasambahay na umiwas muna sa labis na paggastos o pagbibigay ng impormasyon sa ibang tao upang hindi sila mapahamak. Sa trabaho, inaasahang magiging maayos ang takbo ng araw mo. Magagamit mo ang iyong talino at kakayahan upang makuha ang atensyon ng ilan sa iyong mga kasamahan. Samantala, sa larangan ng pag-ibig, ang pagiging malambing sa iyong minamahal ay magdudulot ng positibong epekto sa inyong kalusugan at pag-unlad bilang magkapareha. Iwasan ang madalas na pagtatalo upang mapanatili ang isang maayos at masayang relasyon. Taurus, Scorpio ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color green at color gold. Masuswerteng numero, number seven, number nineteen, number thirty-one. Pahiwatig ng mga kulay. Color green, magbibigay ito ng swerte sa aspetong pinansyal. Kung may negosasyon o usapang pera, isuot ang kulay na ito upang mas maging favorable ang resulta. Color gold, magpapalakas ng kumpiyansa sa sarili at magbibigay ng mas positibong pananaw. Mainam ito para sa mga gustong umangat sa kanilang propesyon. Gemini, ang pinapahiwatig, ngayong araw, kinakailangan mong ipakita ang iyong tapang at paninindigan upang maipahayag ang iyong saloobin sa iba. Kung may nais kang sabihin sa pamilya o sa ibang tao, huwag kang mag-atubiling gawin ito. Ang malinaw na komunikasyon ay makakatulong upang maipakita mo ang iyong layunin at maisakatuparan ang mga bagay na makakapagbigay ng kasiyahan sa lahat. Ang pahiwatig. At kung may usapan na may kinalaman sa pera, o pagbabahagi ng kaalaman, siguraduhin mong may kasunduan at nakasulat na patunay upang hindi ka maloko o maisahan. Ang pagiging maingat sa ganitong aspeto ay makakatulong upang mapanatili ang iyong seguridad. Sa iyong pera o pananalapi, kung may naipon ka, mainam na maglaan ng bahagi nito para sa iyong pamilya, lalo na kung may asawa at anak ka. Ang tamang paggamit ng pera ay magdadala ng mas maraming biyaya sa hinaharap. Sa trabaho, walang indikasyon ng malaking suliranin, ngunit iwasan ang makipagtalo sa mga mas nakatataas sa iyo. Kahit alam mo ang tamang paraan ng paggawa ng isang bagay, mas mabuting hintayin mong ikaw ang tanungin bago ka magbigay ng iyong opinyon.
Sa ganitong paraan, mapapanatili mo ang maayos na relasyon sa iyong mga katrabaho at magiging mas magaan ang iyong araw sa trabaho. Gemini, Pisces ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color yellow at color blue. Masuswerteng numero, number four, number twenty-two, number thirty. Pahiwatig ng mga kulay. Color yellow, magbibigay ng saya at inspirasyon. Kung kinakailangan mo ng creativity o bagong ideya, isuot o gamitin ang kulay na ito. Color blue, magdadala ng kapayapaan at pagiging organisado. Kung may kailangang ayusin sa trabaho o bahay, ito ang kulay na makakatulong sa iyo. Cancer. Ngayong araw, taglay mo ang isang matinding enerhiya na magpapalakas sa iyong kakayahang makipag-ugnayan sa iba. Ang iyong mga ideya ay may potensyal na makapagbigay liwanag sa isipan ng iyong mga kausap, kaya't gamitin mo ito upang mapabuti ang inyong samahan. Sa pamilya, mas mainam na bigyan mo sila ng oras at atensyon, lalo na kung may nangangailangan ng iyong payo o pangunawa. Ang pagiging bukas sa pag-uusap ay magdudulot ng mas matibay na relasyon, samantalang ang pagiging tahimik o mailap ay maaaring magdala ng lungkot o hindi pagkakaunawaan sa loob ng tahanan. Sa bahay, may senyales na may maaaring dumalaw na kaanak o mahal sa buhay. Magsumikap na magkaroon ng maayos at positibong samahan sa kanila dahil ito ay magdudulot ng mabuting bunga sa hinaharap. Ang simpleng pag-aalaga at pagpapakita ng interes sa kanilang mga kwento ay maaaring magbigay ng bagong sigla sa inyong pagsasama. Pagdating sa usaping pera o pinansyal, maganda ang pahiwatig para sa pagbibigay ng tulong sa mga taong may tiwala ka, lalo na sa iyong pamilya. Kung may kakilala kang nangangailangan ng pautang, maaari mong ikonsidera ito hangga't alam mong ito ay makakatulong at hindi magiging pabigat sa iyo sa mga susunod na araw. Sa pag-ibig, puno ng positibong enerhiya ang inyong relasyon. Walang indikasyon ng anumang suliranin, kaya't asahan ang masayang samahan na magdadala ng magagandang pagkakataon sa inyong buhay magkasama. Ang araw na ito ay nagsasabing mas magiging matibay ang inyong ugnayan at maaaring maghatid ng kasaganahan sa inyong tahanan. Cancer, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color silver at color pink. Masuswerteng numero, number sixteen, number thirteen, number twenty-five.
Pahiwatig ng mga kulay. Color silver, magbibigay ito ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya. Mainam ito para sa mga nagpaplanong lumabas o makipagkita sa maraming tao. Color pink, magpapalakas ng koneksyon sa pamilya at mga kaibigan. Gamitin ito kung nais mong mapalapit sa mahal sa buhay. Leo, ngayong araw, bigyan ng pansin ang iyong pakikipag-usap sa mga lalaking may edad o may higit na karanasan sa buhay. Ang pagiging bukas sa kanilang opinyon at suhestyon ay maaaring magdala ng mga bagong oportunidad para sa iyo, lalo na sa pag-abot ng iyong mga pangarap sa buhay. Ang tamang pakikitungo at pagbuo ng koneksyon sa kanila ay maaaring humantong sa isang mas matibay na samahan na magbubukas ng daan patungo sa mas matagumpay na hinaharap. Sa usaping pampamilya, may positibong enerhiya na nagmumula sa iyo na magpapasaya sa inyong tahanan. Ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon sa mga mahal sa buhay ay makakatulong upang mapatatag ang inyong relasyon. Kung may balak kayong pag-usapan tungkol sa negosyo, ito ang tamang pagkakataon upang makabuo ng magagandang plano para sa hinaharap. Pagdating sa pera, kinakailangang mag-ingat at maging masinop sa paggastos sa buong araw. Ang maling desisyon ay maaaring magdulot ng pagkawala ng oportunidad upang mapalago ang iyong kayamanan. Samantala, sa tahanan, iwasan muna ang pagdadala ng mga bisita upang mapanatili ang balanseng enerhiya sa loob ng inyong bahay. May posibilidad na may negatibong enerhiyang maaaring pumasok na makakaapekto sa kalusugan at kapayapaan ng pamilya. Sa trabaho, kinakailangang maging maingat sa mga salitang binibitawan. May posibilidad na ang isang maling pahayag ay magdulot ng hindi inaasahang problema na maaaring maging dahilan ng iyong kalungkutan. Maging mapanuri sa iyong pananalita at siguraduhin na ang iyong sinasabi ay makakabuti sa iyo at sa iyong paligid. Sa kabuuan, ang pagiging maingat sa bawat kilos at salita ay isang mahalagang gabay upang mapanatili ang positibong daloy ng iyong kapalaran ngayong araw. Leo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color orange at color black. Masuswerteng numero, number twenty-five, number seventeen, number twenty-nine. Pahiwatig ng mga kulay. Color orange, magbibigay ng kasiglahan at motibasyon upang matapos ang mga gawain. Kung may bagong proyekto, ito ang kulay na makakatulong sa iyo. Color black, magbibigay ng proteksyon at kumpiyansa sa sarili. Mainam ito kung may kailangang harapin na seryosong usapan.
Virgo, ngayong araw, kung may pag-uusap kang nakatakda kasama ang iyong mga kamag-anak, pakinggan mong mabuti ang kanilang mga ideya at mungkahi. May posibilidad na matuklasan mo ang isang makabuluhang impormasyon na maaaring makatulong sa inyong samahan. Ang bukas na isipan at pagtanggap sa iba't ibang pananaw ay maaaring magbigay daan sa isang bagong oportunidad, lalo na kung may balak kayong magsimula ng karagdagang pinagkakakitaan o negosyo. Ngunit maging maingat sa pagtulong sa ibang tao ngayon. May pahiwatig na kung masyado kang magiging bukas sa pagbibigay ng iyong oras at enerhiya sa iba, maaaring malihis ang iyong atensyon mula sa iyong sariling mga plano. Hindi ito nangangahulugang huwag kang tumulong, ngunit piliin mo lamang ang mga bagay na hindi makakaapekto sa iyong sariling kapakanan. Ang masyadong pagbibigay ng walang tamang balanse ay maaaring humantong sa pagkapagod at kawalan ng direksyon sa iyong mga layunin. Sa trabaho, ipakita ang iyong sipag at determinasyon. Ang iyong dedikasyon sa trabaho ay maaaring mapansin ng nakatataas, at ito ay maaaring magdala sa iyo ng mas malaking responsibilidad na maaaring maging susi sa mas magandang kinabukasan. May pagkakataon na mapansin ang iyong kakayahan at mabigyan ka ng mas mahahalagang tungkulin na maaaring humantong sa mas malaking kita o promosyon. Pagdating sa pera, umiwas sa pagpapahiram ng pera sa iba sa ngayon. Mas mainam na ituon ang iyong atensyon sa pag-iipon dahil may indikasyon na maaari mong magamit ang iyong ipon sa isang mahalagang transaksyon sa hinaharap. Kahit maliit na halaga lamang ang iyong naiipon, ito ay may malaking maitutulong sa iyo sa mga pagkakataong kakailanganin mo ng ekstrang pinansyal na suporta. Ang pagiging masinop sa pera ay isang mahalagang hakbang upang matiyak ang iyong seguridad sa hinaharap. Virgo, Aries ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color brown at color cream. Masuswerteng numero, number eight, number twenty-one, number thirty-three. Pahiwatig ng mga kulay. Color brown, magdadala ng stability at determinasyon. Kung nais mong mag-focus sa isang gawain, ito ang kulay na dapat gamitin. Color cream, magbibigay ng kalmado at balanse sa emosyon. Magandang isuot ito kung may kailangan kang pag-isipan ng mabuti. Libra, ngayong araw, ipinapahiwatig ng iyong gabay ang posibilidad ng muling pagsasama-sama ng pamilya. Ang mga magulang ang magiging tulay upang magkaisa ang lahat, at may pahiwatig na mawawala na ang mga hindi magagandang chismis na nagmula sa ibang tao.
Kung may usapan ka tungkol sa negosyo, ipinapayo na ipagpaliban muna ito dahil walang magandang resulta ang maaaring makuha ngayon. Ang tanging mangyayari ay pag-aaksaya lamang ng pera at oras. Sa tahanan, may posibilidad ng isang bisita na may magandang enerhiya. Ang kanyang presensya ay maaaring magdulot ng positibong epekto sa inyo, lalo na sa usaping pangkabuhayan. May pahiwatig na magkakasundo kayo sa mga plano na inyong isasagawa. Sa trabaho, may babala na maaaring magkaroon ng problema. Maging maingat sa mga salitang bibitawan at sa bawat hakbang na gagawin upang maiwasan ang anumang hindi kanais-nais na pangyayari. Pagdating sa pag-ibig, masaya ang pahiwatig at walang senyales ng anumang suliranin. Gayunpaman, kung ikaw ay may pagkamahigpit sa pananalita, subukan mong bawasan ito upang mas maramdaman ng iyong mahal ang iyong pagmamahal. Ang positibong enerhiya na iyong ipapakita ay makatutulong din upang mapalakas ang sigla sa inyong tahanan at sa mga usaping may kinalaman sa pananalapi. Libra, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color violet at color white. Masuswerteng numero, number two, number fourteen, number twenty-eight. Pahiwatig ng mga kulay, color violet, magpapalakas ng intuition at pag-unawa sa sarili. Kung may mahalagang desisyon, gamitin ang kulay na ito upang makuha ang tamang gabay. Color white, magbibigay ng linaw sa isipan at magdadala ng kapayapaan sa paligid. Magandang isuot ito kung nais mong magkaroon ng harmonious na araw. Scorpio, ngayong araw, positibo ang pahiwatig kung ikaw ay may gagawing biyahe na may kaugnayan sa negosyo. Kung matutuloy ito, may benepisyong maaaring makuha, hindi lamang para sa iyo kundi pati na rin sa iba. Gayunpaman, kung may kailangang pirmahang dokumento, ipinapayo na ipagpaliban muna ito dahil walang pahiwatig ng swerte sa pagsasagawa nito ngayon. Sa tahanan, ipinapahiwatig na mas mainam na umiwas muna sa pagtanggap ng bisita dahil maaaring magdulot ito ng hindi inaasahang hindi pagkakaunawaan o pagkaantala sa daloy ng swerte pagdating sa usaping pinansyal. Sa trabaho, may posibilidad ng isang pangyayaring maaaring magdulot ng lungkot sa iyo. Huwag hayaang manig ang katahimikan kung may nais kang sabihin o linawin. Maging aktibo sa mga usapan upang hindi magtagumpay ang sinumang may intensyong pahinain ang iyong loob.
Pagdating sa pera o pananalapi, kung ang iyong minamahal o magulang ay lalapit sa iyo upang humingi ng tulong, ang pagbibigay ay maaaring magdulot ng positibong daloy ng swerte sa iyong buhay. Ito rin ay maaaring maging daan upang mas mabilis mong makamit ang iyong mga nais na pagkakakitaan. Scorpio, Aquarius ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color maroon at color gray. Pahiwatig ng mga kulay. Color maroon, magpapalakas ng determinasyon at tapang upang ipaglaban ang tama. Mainam ito kung may kailangan kang ipaglaban sa trabaho o relasyon. Color gray, magbibigay ng balanse at kalmadong disposisyon. Kung may matinding emosyon na nararamdaman, gamitin ang kulay na ito upang mapanatili ang kapanatagan. Sagittarius. Ngayong araw, taglay mo ang malakas na enerhiya upang makipag-usap at makipagkasundo, hindi lamang sa mga taong may kinalaman sa negosyo kundi pati na rin sa mga kapamilya at kapatid. Kung may hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila, may kakayahan kang ayusin ito. Ituloy mo rin ang anumang planong nakatakda ngayong araw, ngunit siguraduhin mong mag-ingat sa pananalita upang hindi mahulog sa isang sitwasyong maaaring ikapahamak mo sa usapang pangnegosyo. Sa tahanan, kung may isang miyembro ng pamilya na nais ng magsarili sa pamumuhay, hayaan mo siyang gawin ito. Ito ay isang mahalagang hakbang para sa kanyang pagkatuto sa buhay. Ngunit bilang isang tagapag-alaga, huwag kalimutan siyang kamustahin at bigyan ng payo upang gabayan siya sa tamang direksyon. Sa usaping pera o pinansyal, ipinapahiwatig na umiwas sa pagpapautang, lalo na kung malalaking halaga at sa mga kapatid. Maaari itong magdulot ng hindi pagkakaunawaan sa hinaharap na maaaring humantong sa alitan. Sa trabaho, magiging maayos ang buong araw. Ang tanging paalala ay maging masinop sa iyong ginagawa upang maiwasan ang anumang aberya. Gayun din, iwasan ang pagpapautang sa katrabaho upang hindi magkaroon ng suliranin sa pagbabayad nito sa hinaharap. Sagittarius. Taurus ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color peach at color green. Masuswerteng numero, number eleven, number sixteen, number twenty-nine. Pahiwatig ng mga kulay. Color peach, magbibigay ng good vibes at positibong pananaw. Kung gusto mong magkaroon ng masaya at magaan na araw, gamitin ang kulay na ito. Color green, magdadala ng swerte sa pera at kalusugan. Kung may kailangan kang asikasuhin na may kinalaman sa finances, ito ang kulay na makakatulong sa'yo.
Capricorn, ngayong araw, positibo ang pahiwatig ng iyong gabay, namamayani ang magandang enerhiya ng swerte sa iyong paligid. Ang mga ideyang iniisip mong simulan ay mas makabubuting ipagpatuloy, lalo na kung ito ay may kaugnayan sa karagdagang pagkakakitaan. Sa mga makakausap mo ngayon, may posibilidad na magbukas ng bagong oportunidad na maaaring maging susi sa tagumpay mo. Sa tahanan, may pahiwatig na isang kakilala ang maaaring dumalaw, dala ang magandang enerhiya na may kaugnayan sa pera. Kung may kasunduan kayong mabubuo, maaaring ito ang maging daan para sa karagdagang kita hindi lamang para sa iyo kundi para rin sa ibang miyembro ng pamilya. Kung may negosyong pinag-uusapan o transaksyong isinasagawa sa dati mong mga kakilala, maaaring mapansin mong may kakaibang pagbabago sa kanilang paraan ng pakikitungo. Maaaring may isang tao na nagpapahiwatig ng damdamin sa iyo, kaya't pag-isipan mong mabuti kung paano ito haharapin. Mag-ingat sa mga pahiwatig na maaaring may ibang kahulugan. Sa trabaho, mag-ingat sa mga taong mahilig magbigay ng mungkahi o tumutulong ng may hinihintay na kapalit. Maaaring mahirapan kang umiwas kung ikaw ay malagay sa isang sitwasyon na kailangan mong sumunod sa kanilang kagustuhan. Mas mainam na ikaw mismo ang may kontrol sa iyong mga gawain upang maiwasan ang hindi inaasahang obligasyon sa iba. Sa pag-ibig, panatilihin ang saya at tiwala sa isa't isa. Ang pagbibigay ng pagmamahal ng walang pag-aalinlangan ay magdudulot ng patuloy na pag-usbong ng inyong relasyon, at ito rin ang magpapalakas ng positibong enerhiya sa inyong pagsasama. Capricorn, Leo ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color navy blue at color gold. Masuswerteng numero, number ten, number twenty-three, number thirty-five. Pahiwatig ng mga kulay, color navy blue, magbibigay ng disiplina at pagiging praktikal. Kung may dapat tapusin na trabaho, isuot ang kulay na ito upang maging produktibo. Color gold, magpapalakas ng kumpiyansa at positibong enerhiya. Kung nais mong makuha ang atensyon ng iba, ito ang kulay na dapat mong gamitin. Aquarius. Ngayong araw, may pahiwatig ng bagong ideya na may kaugnayan sa negosyo. Anuman ang laki o liit ng oportunidad na dumating, pagtuunan ito ng pansin dahil maaaring ito ang simula ng isang magandang direksyon para sa iyo. Mas mainam na pag-aralan itong mabuti upang matiyak na magiging kapaki-pakinabang ang resulta ng deal na iyong papasukin. Magandang pagkakataon din ang araw na ito upang dalawin ang iyong mga magulang.
Ang pagpapalitan ninyo ng saya at positibong enerhiya ay maaaring magdala ng swerte sa inyong pamumuhay. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagsasabi na ang pagpapahalaga sa pamilya ay nagdadala ng kasaganahan at mas matibay na pundasyon sa buhay. Sa tahanan, kung may miyembro ng pamilya na may nakatakdang pag-uusap tungkol sa trabaho o negosyo, mahalagang payuhan silang magpakita ng propesyonalismo sa kanilang pananamit at kilos. Ang maayos na pagdadala sa sarili ay nagdudulot ng magandang impresyon at maaaring makatulong sa pagbuo ng positibong resulta. Sa trabaho, walang indikasyon ng anumang malaking problema ngayong araw, ngunit maging maingat sa iyong pakikitungo. Kung may nararamdaman kang inis sa ilang sitwasyon, sikaping kontrolin ito upang hindi makaapekto sa iyong trabaho. Iwasan ding magtiwala agad sa mga kasamang mahilig magyabang at gumastos ng walang ingat, dahil maaari kang madamay sa kanilang mga abala. Sa pag-ibig, isang masayang araw ang naghihintay. Walang nakikitang balakid sa inyong pagsasama, kaya't maaari ninyong samantalahin ang pagkakataon upang mas pagtibayin ang inyong relasyon. Ang isang masayang gabing magkasama ay maaaring magdala ng positibong enerhiya na magpapatibay hindi lamang sa inyong relasyon kundi maging sa kabuuang daloy ng swerte sa inyong tahanan. Aquarius. Cancer ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color sky blue at color silver. Masuswerteng numero, number eleven, number twenty-four, number thirty-six. Pahiwatig ng mga kulay. Color sky blue, magdadala ng kaliwanagan at kasayahan. Kung may inaasahang magandang balita, isuot ang kulay na ito upang makaakit ng positibong enerhiya. Color silver, magbibigay ng proteksyon at balanseng emosyon. Magandang gamitin ito kung nais mong mapanatili ang pagiging kalmado sa araw mo. Pisces, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay nagtuturo sa iyo na pagtuunan ng pansin ang iyong mga pangarap na may kaugnayan sa bagong pagkakakitaan. Mahalaga na pag-aralan mong mabuti ang iyong mga plano upang matiyak na magiging maayos ang resulta. Kung nais mong magkaroon ng mas malaking kita, siguraduhin mong wasto ang iyong mga desisyon. Sa ngayon, hindi mainam ang araw para sa pagpirma ng anumang kasunduan, kaya't makabubuting ipagpaliban ito upang maiwasan ang pagsisisi sa hinaharap. Sa pamilya, may pahiwatig na isang magandang oportunidad ang maaaring dumating. Kung may nakatakdang kasunduan o transaksyon gagawin, makabubuting maagang maghanda upang masigurong magiging maayos ang lahat.
Ang tamang pagpaplano at pagkilos ay maaaring magdala ng kasiyahan at tagumpay sa inyong pamilya. Sa usaping pera, mainam ngayong araw ang pagpapautang sa mga taong may tiyak kang tiwala na makakabayad. Gayunpaman, dapat mong iwasan ang anumang uri ng investment na may kaugnayan sa mabilisang kita. Hindi paborable ang araw na ito para sa mga transaksyong may kinalaman sa pera-pera lamang, kaya't maghinay-hinay upang maiwasan ang posibleng pagkalugi. Sa trabaho, may pahiwatig ng pag-unlad. Sikaping maging masaya sa iyong ginagawa at ipakita ang iyong kasipagan. Ang pagpapakita ng sigasig sa trabaho ay maaaring makatulong upang mapansin ng iyong mga nakatataas, na maaaring magbunga ng mas maraming oportunidad para sa iyo. Pisces, Virgo ang kaibigan zodiac sign. Masuswerteng kulay, color gold at color pink. Masuswerteng numero, number twelve, number eighteen, number twenty-nine. Pahiwatig ng mga kulay. Color gold, magdadala ng inspirasyon at malalim na pag-unawa. Kung may gustong ipahayag na damdamin, ito ang kulay na makakatulong sa iyo. Color pink, magbibigay ng warmth at pagmamahal sa paligid. Kung nais mong mapalapit sa mga mahal sa buhay, isuot o gamitin ang kulay na ito.